At para subukang madokumento ang pagkain ng mga thresher sharks sa wild, dinayo ko naman ang Pescador Island sa Cebu kung saan nakikita rin ang mga thresher.
So ito na, andito na tayo sa south side ng Pescador Island. Ngayon, ang sinasabi nga kanina sa briefing, eh, i-expect daw natin yung sardines kasi garantisado makikita daw natin yun dito. Tara!
Malusog ang mga koral na sumalubong sa akin. Gayun din ang mga lamang dagat na nakikita rito. Habang palalim ako ng palalim, parang may madilim na ulap ako nakita.
Medyo na-overwhelm ako kasi uh, first time kong uh, maka-encounter ng ganong kalaking school ng isda. Um, nakakita na ako ng school ng jacks. Pero ito kasi mula dulo hanggang dulo parang may pader lang na isda na lumalangoy sa harap mo eh. So medyo na nakaka-excite siya sa magandang bungad nung dive namin kanina yon.
Hindi lang libo-libo, kung hindi halos milyong-milyong bilang ng sardinas na sabay-sabay lumalangoy. Nakakatuwa din pagmasdan ang kanilang kilos. Ang galaw ng isa, galaw ng lahat.
Nakakatuwa at saka medyo very interesting sa kanila is kung paano sila kumilos. They, they move as if single organism sila. Yung kilos ng isa, kilos ng lahat. So kitang-kita mo sobrang uniform. Kaya nga minsan pag nakikita mo nagsishape sila into a ball, parang hindi mo ma- maipinta.
Mabuwag man ang kanilang hanay, bumabalik ito sa dati para mabuo ang kanilang grupo. Talagang kakaiba ang tanawing ito kumpara sa mga sardinas na karaniwang nakikita na lang natin sa lata. Kapag may ganitong eksena, malamang raw ay may mga pating na dumadating. Sinubukan ko maghintay pa.